Para. Hmm. What Sayang wala si no? Next natin kasama si Daddy, no? pe ti me kane pen chal se filtour snout a спорт Dito kami sa Old Town, kumain sa <laughs> mm. so, na yun, Ay, Ay, laman. Laman, laman, laman. sarap! ba? yung isang chicken naps. Ay, Kailangan mo kumain chicken Nakuha pala ako na ano na Trishulor Trishulor sa aming clan sa Tariawan clan oh, yeah. sa ating family Clan meaning parang magkakapamilya pamilya isa yung mga uh, kung saan nang galing yung mga niluno natin. Tapos, ako pa yung kinuha na prisoner, sabi ko, andito ako sa Manila. nila. sabi naman nila. Um, sabi, so, dapat yung yung kuya, ay yung kuya namin ang magiging ano, parang respeto ba sa isang elders namin. Eh, hindi active yung kuya namin ng sa Facebook, sa so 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 Kaya oh, yeah, ako yung naka-acting. na so, that... mm. sarap no? Pagkapagod, nagpagod pa. Ka. Kailangan nang mag-relax at saka kumain. Cheers, Nak. Cheers. Cheers tayo. Dahan-dahan kasi. Oh. Cheers, Nak. Sigla. Ah, May ganun pa <tayo. laughs> 嗯，好了。